Si Jericho Cruz ay itinuturing na marked man para sa Gilas. Tiyak na nasa radar ni Coach Tim Cone at ng buong Gilas Pilipinas si Jericho Cruz nang harapin nila ang Guam sa pagsisimula ng qualifying window para sa twenty twenty-seven FIBA World Cup ngayong linggo. Alam ni Cone at ng halos lahat sa Gilas kung ano ang maipapakita ng San Miguel Beer Guard laban sa Guam na haharapin ng Pilipinas sa Nobyembre twenty-eight sa University of Guam Calvo Fieldhouse. Tinukoy ng coach ng Gilas ang trenta'y singko anyos na si Cruz bilang isang tough kid. Nagbibigay siya ng maraming tibay sa koponan ng Guam at nauunawaan namin iyon kaya maghahanda kami para dito, sabi ni Cone tungkol sa guard na nagmula sa Adamson na marami nang nakalaban sa San Miguel sa P B A kasama ang Barangay Ginebra Kings. Kabilang si Cruz sa mga pangunahing manlalaro ng Guam mula nang magsimula siyang kumatawan sa bansa noong two thousand twenty-two. Mahalaga ang naging kontribusyon niya sa tagumpay ng Guam sa nakaraang FIBA Asia Cup nang pangunahan niya ang koponan sa eighty-two seventy-three panalo laban sa Syria. Sa kanyang panahon sa koponan, naka-average siya ng ten point three puntos, two point three rebounds at four point one assists. Isang napakabigat na hamon ito para sa kanya. Ihahanda niya ang mga kasama niya sa Guam, sabi ni Cone. Idinagdag na haharapin din ni Cruz ang hamon na makalaban ang kanyang mga kasamahan sa San Miguel Beer na sina June Mar Fajardo at C J Perez.